رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal naming kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating pong pag-uusapan sa araw na ito ay ang Islam ay pandaigdigang relihiyon. Ang Islam ay dumating bilang isang habag at patnubay sa lahat ng lipo ng mga tao sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang mga kultura, lahi, kaugalian at mga bansa. Tulad mismo ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katastaasan, uh, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sa kahulugan po sa Tagalog, at hindi ka namin isinugo kundi bilang isang habag sa lahat ng nilalang. Napakalinaw na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan sa sanlibutan o nilalang po. Ito ay nabanggit sa Surah Al-Anbiya uh, twenty-one, chapter uh, one oh seven verse. At dahil dito ay iginagalang ng Islam ang lahat ng kaugalian at kinagisnan ng mga tao. At hindi kinakailangan ito ay baguhin ng mga bagong Muslim maliban kung ito ay sumasalungat sa isa sa mga batas ng Islam. Kaya anuman ang sumasalungat sa Islam na mga kaugalian ay kinakailangan, uh, kinailangan na baguhin ito ayon sa kung ano ang sumasang-ayon dito. Sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala na nag-uutos at nagbawal, siya ang higit na nakakaalam, ang nakababatid at tigib na kaluwalhatian at kat- kataas-taasan. At ang isa sa mga kahilingan ng pananampalataya natin sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pagpapatupad natin sa kanyang batas. Kumbaga, sa isang Muslim o mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, habang siya nabubuhay dito sa ibabaw ng lupa ay nararapat na tuparin niya, sundin po niya o magpasakop po siya sa kung anuman ang batas na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, na kung saan batas ng Islam.
At ipinapaalala na ang mga kaugalian ng mga Muslim na walang kaugnayan sa Islam at sa mga batas nito, hindi ipinag-utos o ginawang tungkulin sa isang bagong Muslim na tularan ito o maging masigasig rito, sapagkat ito ay isang uri lamang ng kaugalian ng mga tao at bilang isang paraan ng kanilang pakikitungo na ipinapahintulot po. Yun. Kaya ang lahat ng kalupaan ay puok ng pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malinaw na kung saan o itong mundo na kung saan kahit saan po rito na puok ay ipinahintulot lamang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na doon natin po gawin ang mga alimbawa uh, pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katulad po ng alimbawa pagdarasal. Opo. Uh, may mga masjid po na ginawa na kung saan ang layunin po rito ay dito po magsala o magdarasal ang mga Muslim ng samang-sama. So ang ibig sabihin, pwede rin po sila magdasal kahit dito sa masjid. Alimbawa sila naglalakbay. Opo. Kaya kapag alimbawa dumating na yung oras o natatakdang oras na pagdarasal, so dahil po uh, binigyan po sila ng pahintulot na magdasal kahit saan po po sila kung baga makarating, lalong-lalo na sa mga oras na pagdarasal. Opo, halimbawa sa deserto. So pwede ka doon gumawa ng pagsamba tulad ng pagdarasal kasi ginawa po ng tagapaglikha na ito ay kumbaga lugar na kung saan pwede o ipinahintulot na doon gagampanan o gagawin po yung isang pagsamba. Pero may mga kondisyon pa rin yun. Halimbawa, uh, titingnan mo muna yung uh, kung saan lugar na doon ka magdadarasal. Uh, siyempre, pag hindi malinis o marumi, hindi naman pwede, di ba? Kaya sinisigurado na yung lugar. Halimbawa, naglalakbay po kayo, nagbibiyahe, tapos dumating na yung oras, tapos kayo ang uh, nagmamayari ng sasakyan, kayo may control, pwede kayo bumaba. Kung wala kayong ablution, mag-ablution kayo. Pagkatapos ng ablution, yun, uh, guma- hanapin niyo kung ali ng lugar doon, po, lumugar kayo kung saan lugar kayo magdadarasal. So, ang hanapin niyo po ay yung malinaw, malinis po, hindi po pwede yung marumi. Pinahintulutan tayo kahit saan po, pero kailangan yung malinis pa rin, di ba po? Pero kung may masjid, siyempre, nararapat pa rin na doon tayo sa masjid dahil yung masjid po, ito yung tinatawag na masajid lillah, mga masjid ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naroon po ginagawa yung pagdarasal ng samang-sama. Ang tinutukoy po na ginawa ng tagapaglikha na kung saan pinahintulutan tayo magdasal kahit saan po po, ito yung mga lugar na walang mga masjid po. Ito yung sinasabi po natin na kapag naglalakbay po tayo, iyon ang ibig sabihin. Kaya Uh, itinuturing ng Islam ang lahat ng kalupaan bilang poog na maaring uh, pamuhayan at pagsambahan sa Allah subhanahu wa ta'ala. At walang partikular na bayan o lugar na kailangan ng mga Muslim na sila'y lumikas dito at manirahan, sapagkat ang pinagbabatayan ay ang pagkakaroon ng kakayahan sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tandaan po natin ha, kumbaga pinagbabatayan ay ang pagkakaroon ng kakayahan sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi kinailangan para sa isang Muslim na lumipat at lumikas sa ibang lugar maliban na lamang kung siya ay pinipigilan o ini- inuusig dahil sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa gayon siya ay nararapat lumipat sa isang lugar na magagawa niyang sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ibig sabihin mga kapatid namin sa pananampalataya, halimbawa tayo bagong yakap ng Islam o hindi tayo marami halimbawa uh, bilang mga nagmuslim sa ating lugar po. So kung hindi natin po doon maisasagawa ng maayos ang pagdadarasal, siyempre ang uh, nakapalibot po sa atin ay mga Kristiyano, hindi po mga Muslim. So ang gusto nating mangyari, makapagsagawa ng pagdarasal na may katahimikan at uh, kumbaga yung maayos. Siyempre magkaiba pa rin yung may mga kasamaan po tayo ng mga Muslim na nagdadarasal. Kaya pinahintulutan po tayo doon na pwede tayong lumipat sa ibang lugar, halimbawa yung mga community na may mga Muslim, pwede tayo doon lumipat para siyempre sa pagdarasal napakaganda pa rin na samang-sama tayo at marami po tayo. So ibig sabihin, isa rin po yan sa tinatawag na pwede tayong magsilikas, maghijra. Uh, ngayon marami po mga kapatid natin, halimbawa sa kanilang lugar, siyempre hindi nila maisasagawa ng maayos ang pagdarasal. Siyempre unang-una ang nakapalibot sa kanila yung mga Kristiyano. Kaya yung mga iba naghahanap po sila kung saan yung mga lugar na may mga community na mga Muslim at doon sila tumitira. Yung mga iba bumibili ng lupa, yung iba nag-uupahan para lamang maisagawa po nila ang mga gawain tungkol po sa pagdarasal. Isa rin po yan sa dahilan kung bakit tayo pinahintulutan na magsilikas. Opo, okay. Kaya ito po yung patunay natin na kung saan mismo sinabi ng kataas-taasan ng Allah subhanahu wa ta'ala mismo sa banal na Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadiyalladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Ano pong sabi ng Allah? O aking mga alipin na naniniwala o mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan ang aking kalupaan ay malawak. So, ibig sabihin, ang kalupaan ng Allah ay napakalawak po. Kaya ako lamang ang inyong sasambahin. So, Ipinakita ng Allah subhanahu, ipinaalam ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang kalupaan ng Allah, kasi lahat ng kalupaan walang nagmamayari maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung patunay na kung saan binigyan tayo ng pahintulot, na kung saan saan pook tayo nandoon, pinahintulutan po tayo na pwede natin gawin doon ng pagsamba. Pero nabanggit pa rin natin sa una na may, may mga kondisyon. Basta may masjid, doon po tayo magsama, magdarasal lang samang-sama. Kung wala, may lugar na dadarasal lang natin po, pero sisigurin po natin na malinis at hindi po marumi. Opo. So itong talata, ito po ay mismo nabanggit sa Surah Al-Ankabut, uh, chapter twenty-nine, uh, verse fifty-six po. Kaya nawa po ay nawa po ay mayroon tayong napulot na aral sa aking binahagi na kung saan patungkol sa ang Islam ay pandaigdigang relihiyon. Hindi lang po ito sa Pilipinas, hindi lang po ito sa Saudi Arabia o saan mga bansang Muslim, kundi ito ay pangdaigdigan po. Kaya ang Islam ay pangkalahatan. Kaya pag sinabi Islam po, hindi lang mga Muslim ang dapat magsabuhay po, magpasakop dito, kundi lahat ng mga tao sa buong mundo. Sa mga gusto, kasi may mga hanggang ngayon di pa rin sila naniniwala sa Islam. Kaya naway pa patnubayan at gabayan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala nang sa ganun ay maisagawa rin nila ang tinatawag na kung saan batas po ng pananampalatayang Islam. Nawa po ay mayroon din napulot na aral. Hanggang dito po lamang. Abangan niyo po. Ito po inshallah ay pagpapatuloy po natin inshallah. Ngayon ay naka-episode three po tayo. Kaya sa sunod, episode four inshallah. Hanggang dito lamang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.